Oh.
Laki oh.
Okay, pasok na.
Ha?
Yung iba nga lang
Isang araw mga Talongs T V at tayo po ay napapunta dito sa uh, Barangay Kilo-Kilo ng Padre Garcia, Batangas. At ito po kung mapapansin niyo, meron pong malalaking mga baka dito, limang malalaking baka. At tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalo higit sa pagpapakain o pag-aalaga nito mga malalaking bakang ito. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito dito sa ating cattle farm visit dito sa Padre Garcia, Batangas. Mga Talongs T V, ah, nandito tayo ngayon sa Barangay Kilo-Kilo. Ah, tayo po ay napabisita sa isang mga mga baka dito. Dito po sa mga karyal. Ito po yung mga baka nila dito, ang lalaki. Yan oh. Grabe ang lalaki oh. Ilang ulo to, bossing? Ilang ulo? Lima? Lima ang inaalagaan mo?
Bali, anim yun. Yung isa sa ilalim.
Ha?
Bali, anim.
Ano kayo wala yung isa? Oo. Grabe ang lalaki ito. Ang laki oh. Grabe mga katawan oh. Ah, sa mga pagkabakay, lalaki ng katawan. Yan. Sa pool ba kayo nag-alaga ito o, o meron pa nag-alaga bago ikaw?
Hindi ako na talaga.
Ikaw na talaga? Ah, simula na bilit ikaw nag-alaga? Ah, may ilang, ito yung mga nabili, mga ilang buwan mo na itong alaga?
Ano yung isa, parang dalawang buwan lang yata.
Ito?
Aray, matagal na rin.
Ay, ito matagal na, itong bago. Sabihin, ibinili na na malaki na talaga siya, ano?
Uwa, pero hindi naman gaanong kalaki.
Kumbaga tumaba na rin siya.
Mm.
Dalawang buwan pa ang alaga ito. Tapos ito yung matagal-tagal na ito.
Oo.
Grabe ang lalaki ng mga baka nilang alaga dito. Tapos ito. Ay, yung mga ito, mga medyo parang ito malalahi na.
Matagal na rin yan.
Matagal na rin itong, ito ba yung sabi nila anak ni Vulcan?
Oo, galit. Uwa, galit kong Masbate eh.
Ay, hindi ba siya, ano, kumbaga mas bata siya. Laki oh. Grabe mga baka nila dito alaga oh. Ito mga to, matagal na rin.
Oo, matagal na rin.
Mm. Malalaki, grabe ang mga katawan oh. Oo. Ito daw eh, kailan plano ibenta? Wala pa naman. Wala pa siya sabi si boss.
Wala pa, wala pa sabing bibinta. Uh, pinagpaplanuhan pa lang.
Kaplano pa lang.
Hmm.
Mm. Mahigit siguro to baka ito yung mga kapital, mahigit sa daan ng kapital dito sa mga bakang ito. Ang lalaki ng mga alaga nila, boss. Boss, matanong ko lang, uh, anong mga pakain mo dito sa mga bakang ito?
Yan ang pakain niya ay ano, starter.
Pa, ano, sa umaga?
Yan din.
Starter umaga, tapos hapon.
Sa hapon yan. Baway mo pa yan sa ta, alas kwatro. Ah, alas kwatro.
Ibig sabihin ang damo niya pang hapon lang din.
Hmm.
Hindi na siya yung maghapon na damo.
Sa mga gagayan din.
Ah, kumbaga starter, damo, tapos starter ulit, tapos damo ulit.
Damo. Damo, starter. Baway damo ulit.
Ah, ganun ang gawa niya dito. Kumbaga, ang pakain sa kanya dalawang beses mag, ano, maghapon. Kaya lang yung palitan yung mga pagkain na yun. Ayan, lalaki eh. Titingnan natin yung huli. Saan ba pwede naman ito? Titingnan natin yung mga hulihan niya. Yan si boss. Pero ikaw, bossing, matanong ko lang, sadyang ikaw ay nag-aalaga na rin baka sa inyo?
Oo.
Ah, meron ka talagang baka na rin?
No, sa dati ay wala na rin ay
Oo. Sa inyo, sa taga-saan ka nga, bossing?
Aurora.
Aurora. Yan, mabasa tayo.
Ano ba? Sige,
Yan si Bossing ay taga San Francisco, Quezon. Ayan, ito yung mga huli ng mga baka nila. Oh, lalaki. Grabe. Ayan. Ilang buwan ka na dito, Bossing pala? Nag-aalaga nito? Ilang buwan na?
Hindi ko na matanda na.
Hindi matandaan. Ah, matagal ka na talaga dito.
Hindi pa naman katagal.
Hindi pa naman katagalan. Umikot si boss do sa baka, hindi man lang naninipa. Mabait talaga sila. Mabait ang mga baka. Ayan. Yung lalaki, grabe ang
Sobrang laki na, hindi na makapanahin pa.
<laughs> sobrang laki na daw, hindi makapanipa. Ayan. Grabe ang mga katawan eh. Ito ang talagang bilog na bilog itong isang to.
Pero
Ayan. Iikutan natin. Hiltin natin yung puwitan nila. Pag nakasipa pa naman ito, tulog talaga masipa nito. Pero saan galing kaya to? Sa palagay mo itong bakang ito?
hindi ko rin tanda kung saan galing ni Kuya na bigay.
Basta dito yung inalaga mo na sa'yo.
Hmm.
Kasi may mga hero din siya. Oh. Ayan. Tapos pag ano, ito'y araw-araw mo din nililiguan?
Wow.
Tuwing
Tuwing alas otso.
alas otso, araw-araw kaya pala malinis siya.
Hmm.
Araw-araw pala ang ligo nito. Malinis ang mga baka nila at araw-araw ang ligo. Ayan. Tingnan pa natin yung...
Pag ganda rin namang maulan, hindi na namin pinapaliguan.
Ah, hindi na.
Hmm. Sa tuwing, pag mainit lang.
Mm.
Pero pag maulan, hindi na. Nilalamig din kasi yung baka.
Ay, oo, kumbaga para lang ma- mapreskuhan siya no, pag ano, pag mainit.
Hmm.
Yung, ay pala matanong ko pala, ilang kilong feeds ang nilalagay niyo? Feeds nga ba, ika, parang
Taka lang. Yung, pare ko naman yung estimate ko may dalawang kilo at kalahati.
estimate lang. May sak may dalawang kilo at kalahati ang bawat isa, ah, kaya napapalaki ng ganito.
About hmm.
Yung palang ano ni boss. Ano ba? Ano sabi? Starter? O grower?
Starter. Halos pag minsan ay grower, pag minsan hmm.
Ah, dalawa yung pinagpapalitan niyo. Starter at grower.
Hindi kasi pwede na start na starter dahil nananawa din ang baka.
Ah, kumbaga parang sa tao, ano, meron siyang pagpipilian.
Oo.
<laughs> Ayun. Palang ano ni bossing dito. Ayan, oh, tingnan niyo. Pero ito, ibig sabihin ko na ilalabas pa yung ganyan kalalaking baka dito?
Oo.
Kaya pa? Mabait naman siya.
Mabait yan. Nilalabas ko nga dito eh.
Pwede ba ilabas siya yung isa lang? Kahit isa lang?
Oo.
Tingnan natin at kung gaano kalaki siya. Mas maganda pag nasa labas eh. Kaya papakita natin ni bossing yung baka niyong... Ito ang pinakamalaki, ano?
Hmm.
Yung isa ay matangkad lang, ito yung pinakamalaki. Ayan, abalayin na natin si Bossing at nandito na rin tayo. Yan, oh. Nila, nailalabas daw pala niya ito. Papakita lang ni Bossing kung gaano kalaki. At iba pa rin yung tingin sa labas eh.
Doon sa kabila.
Ah, doon sa kabila.
Iya, ito ko dadala.
Ah, sige, sige. Ayan.
Yeah.
Grabe laki.
Nabao na sa
Sobrang bigat ay. Bigat ng katawan. Papakita lang ni Bossing itong isa. Ito raw ang... Parang pa mababait ito mga to.
Hmm.
Ayan. Ikutan natin.
Mabait na ba?
Yan, lalabas na ni Bossing baka. Titingnan na natin. Grabe yung sungay pati oh. Mukhang ma- matanda na. Eh, sa pag, di ba matagal ka na nagbabaka, sa palagay mo mga ilang taon na ito ganito?
Hindi ko rin matansya na.
Hindi mo ma-estimate siya. Pero ang sungay niya, tinan mo. Anong height mo, Bossing? Anong taas mo? Anong tangkad mo?
five six.
five six.
Hmm.
Ay, ito pala halos may five seven na siya. Kasama yung pasok, ano, five seven, five eight. Tingnan nyo. Grabe, laki eh. Sadyang ang bakang ito ay ano. Kumbaga eh, pag binenta, kaya lang di natin alam kung uh, pag nabenta to kung mahal, malaki ang kapital. <laughs> Kasi ang laki niya oh. Pero pag hindi medyo mababang kapital, malaki ang tutuboy, at ang laki niya talaga oh. Ayan. Wala yung ating boss eh. Kaya dito natin, tingnan natin baka nila. Grabe oh. Halos ang lalaki to ng mga nakikita natin yung pinakamalaking baka sa Padre Garcia, sa paradahan yung mga binibenta nila.
Ikutan mo na, boss.
Oo.
Ikutan mo sa boss.
Natatakot ako ba ako eh? <laughs> Yawn. <laughs> Hindi nga pala daw makakasipat, sobrang laki na. Yan. Basta yun lang, wala na iba ko, kumbaga sa pagkain nyo lang ang pakain mo. Sa painom naman,
Yun lang, pag minsan may tubig lang naman yun.
tubig, tubig na lang.
Saka sa, ano, lahok sa feeds.
Ah, hinahalo mo na siya. Kumbaga hinahalo na yung isa, dalawang kilot kalahati, tapos lagyan ng tubig.
Oo.
Yun ang ginagawa mo.
Oo, may mix sa namin.
Mm. Tapos, ito, pero ito, matanong ko lang. Ah, tinuturukan din nila ng mga vitamins.
Oo, vitamin.
Ah, meron din. Vitamins sa purga. Ah, yun pala.
Pag yung mahina kumain, tinuturo ko namin.
Ah, tinuturukan nyo na rin. Mm. Yun, yun palang ginagawa nila dito. Ganito lang palang ano, pag-aalaga. Kaya lang, <laughs> isa, yun nga, lagi ko naisip ko, parang medyo mahal-mahal na rin ako itong ganito kalaki.
Sabi nga ni Kuya, hindi baka hindi na niya ibibigay ng one hundred fifty thousand yan.
Ah, hindi kaya, hindi na ibibigay ng sabi niya.
Hmm.
Ito, hindi ibibigay ng one hundred fifty thousand.
Oo.
Oo, ito daw sa laki nito, hindi pwede. Baka, kasi sa pakain na lang, eh, syempre, malaki na rin gastos nyo, ano.
Oo. Hmm.
Tapos yung capital pa rin ng baka. Yan. Tapos ito mga to, ito ang hindi pa, o, pam, yan eh, planong ibenta sabay-sabay, hindi naman. Ah, plano sila labas.
Papalitan na rin naman.
Ah, papalit na rin. Yun pala.
Papalitan na rin ng maliliit.
Pa, pa, panibagong umpisa ulit. Oo. Ito pala ay
Sabi sa akin, eh, papalitan daw ng mga sampu ata.
sampu.
Sampu maliliit.
Ah, lalagay dun.
Oo, dudugsungan naman niya.
Oo, yun naman pala. Yung babalikan si Bossing pag na, na pati papasyalan ka namin kita, Bossing, mga minsan pagka yung pap, pagpapakain, kung paano yung paraan ng pagpapakain ni Boss.
Oo. Wala akong problema eh. Kailan po bang gusto niyo po ngayon?
Oo. Ah, anong oras nga pala ikaw nagpapakain ng baka?
nine thirty oh.
nine thirty tapos hapon?
Ah, mga alas kwatro yun.
Alas kwatro treinta ng hapon.
Hmm.
Yun. Ito po. Ito yung mga baka nila dito. Yan si Bossing. Yan na, uh, Bossing, maraming salamat sa iyong oras ha.
Hindi, maraming salamat na.
Bagamat eh, marami matututunan yung mga magbabaka na ganito. Uh, sana si Bossing mapanayam din natin sa mga alaga niyang ganito kalaking baka. At binigyan naman tayo ng pagkakataon ni Boss at tumulong kanina. Lakas ng ulan dito eh. Ayan, ah. Kapag may katanungan po yung mga manood natin, uh, pwede kayo mag-comment below. Baka maitanong natin kay Bossing kasi siyang mismo, kayo ang mismong nag-aalaga. Ano? Ikaw na mismo. Ayan. Maraming salamat. Ano nga pala pangalan, Bossing?
Sa Facebook ko, out Andy.
Ha?
Andy sa Facebook.
Andy.
Hmm.
Ayan. May nagpo-post ka rin ng ganito, hindi?
Hindi.
Hindi naman. Kumbaga yung ano mo lang, yung Facebook mo lang.
Oo.
Ayan. Ayan. Maraming salamat.
Sanay naman to, lagi ko itong nilalabas.
Ah, sadyang nilalabas mo lagi yan siya.
Oh.
Ang laki oh.
Okay, pasok na.
Ha?
Yung iba nga lang takap din eh, napakalaki nga.
Oo, sa laki. Ako kahit kanina, hindi rin ako lumapit eh. Sabi ko